Ang nilalaman ng ating video.
Oh iya. Kelihatan teman-teman.
There's some type of rodent.
That is so loud.
Mula sa batang tinangay ng saranggola, ang masunuring multo sa ospital hanggang sa aswang sa pusali, naririto ang 7 video na siguradong hindi magpapatulog sa inyo ngayong gabi. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video. Ang video na ito na nag-trending sa internet noong August 30, 2020, na kung saan, habang nagpapalipad ng mga saranggola ang mga grupo na kalahok sa isang international kite festival na ginanap sa Hsinchu South ng Taipei ng bansang Taiwan, ay bigla na lamang may nakakakilabot na insidente ang hindi nila inaasahang mangyayari. Panoorin ninyong mabuti kung ano ang nakakashock na insidente ang makukuhanan ng kanilang camera. Nang pinalipad na ng mga kalahok ang kanilang saranggola, sa hindi inaasahang pangyayari ay bigla na lamang may isang bata na nasa 3 taon gulang ang tinangay ng buntot ng saranggola. Hindi alam kung papaanong napuluputan ng buntot ng saranggola ang nasabing bata, subalit nang makita ng mga tao na tinangay ang bata, ang lahat ay nagulat at nagsigawan dala ng kanilang pagkabigla dahil sa hindi inaasahang pangyayari. Ang saranggola at bata ay tumagal sa ere ng halos 30 segundo bago ito ligtas na naibaba. Dinala agad ang bata sa pinakamalapit na ospital, mabuti na lamang at wala naman gaanong tinamong injury ang nasabing bata.
Ang video namang ito ay nagmula sa TikTok username na Pink86, na kung saan, habang nasa ospital ang kanyang anak, ay bigla na lamang may kababalaghan silang mae-encounter na nakuhanan ng kanilang camera. Ang kanyang anak na babae ay nakonfine sa Children's Hospital na matatagpuan sa Phoenix, Arizona ng bansang Amerika. Panoorin ninyong mabuti.
Who is it?
It's so weird.
Is it you?
Is it me? It's not me.
It's motion sensor. There's no one over there. Okay, do it one more time.
Do it one more time, please. <laughs>
Okay. One last time.
Wait, so are we friends now? Can you do it again if we're friends now?
Oh.
We're not friends? You don't like me? Okay.
Are you a doctor?
Are you a... <laughs> Wait, so do it again if you're a doctor.
Makikita sa video ang misteryosong pagsagot habang kinakausap nila ang multo o espiritu sa loob ng room sa pamamagitan ng motion sensing tap ng gripo. Ayon kay Pink86, ang nasabing espiritu ay may strong connection sa kanilang mag-ina ng mga oras na iyon dahil sa agarang pagsagot at pagkontrol nito sa tubig ng gripo. Sa bawat tanong niya at ng kanyang anak na babae, ay agad itong sinasagot ng espiritu.
What's another character trait I could ask her?
How old she is. Are you 5?
Why would she be 5? She's a doctor.
Oh, a doctor? Are you a doctor?
Didn't she say she was a doctor? I don't know.
Are you a child?
Wait. Okay, are you a child? I'm sorry. I'm confused. Oh, I'm sorry. I'm sorry for saying you're a doctor. I got confused. I'm sorry. So,
Are you 5? Are you 6? 7?
8.
9?
<laughs>
You're 9? You're 9 years old?
Matapos naman itong mag-viral ay agad itong inulan ng sari-saring opinyon at espekulasyon. May mga nagsasabi na maaaring nakikipag-communicate sa kanila ang isang multo o espiritu ng bata na natrap sa loob ng ospital. May nagsasabi din naman na maaaring isa lamang itong faulty sensor. Subalit ang susunod na inyong matutunghayan ay mas higit na misteryoso at nakakakilabot na nakuhanan nila ng camera. Pagmasdan ninyong mabuti ang kurtina.
Name starts with a B?
Is it Brianna?
Brittany. Is your name Brittany?
Is it Bianca?
That's a weird name.
I don't know. It's what came.
Came to mind?
Yeah.
Bianca? Can you move the curtains?
Do anything other than the water.
<laughs>
Matapos kausapin at utusan ng mag-ina na pagalawin ng espiritu ang nasabing kurtina, dito ay walang kaalam-alam ang mag-ina na may nakuhanan na pala ang kanilang kamera. Makikita sa video ang mabilis na pagtawid o paglalakad ng isang dark shadow figure mula sa kurtina. Ito ay hindi nakita at napansin ng mag-ina ng mga oras na nagbi-video sila. Isa nga ba itong nilalang o multo na siyang kumokontrol sa motion sensing top ng gripo? Ilagay lamang ang inyong opinyon sa comment section sa ibaba. Ang video namang ito ay nagmula sa YouTube channel na KeyBlue, na kung saan, ang ghost hunter na ito kasama ang kanyang cameraman ay pupuntahan naman ang isang kinatatakutang well o balon na sinasabing isang haunted dahil sa aparisyon ng isang babaeng aswang sa tubig. Panoorin ninyong mabuti ang susunod na mangyayari.
Oh iya.
Kelihatan Ki?
Kelihatan teman-teman. Astagfirullah. Mukanya merah.
Iya. Ih, keluar dari sumur.
Astagfirullah. Sesa.
Rupanya sosok ini teman-teman yang sering mengganggu warga sini. Pemilik rumah juga yang sering ketakutan karena ada sosoknya katanya di sini. Astagfirullah, pipinya hitam teman-teman. Wajahnya berdarah. Astagfirullah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Makikita sa video na habang nag-iimbestiga at ini-inspect ng mga ghost hunter ang nasabing balon, ay bigla na lamang may sumulpot na isang babaeng hinihinala nilang aswang o engkanto na siyang tagapagbantay ng nasabing balon. Hindi naman agresibo ang aswang o tagapagbantay ng balon kaya naman nalapitan ito ng ghost hunter. Subalit nang pinuntahan ng ghost hunter ang balon ng malapitan, upang silipin ang nasabing babae, ay bigla na lamang itong naglaho na parang bula.
Ini sosok tadi ada di sini ya teman-teman.
Tuh airnya tenang banget.
Ada banyak kecebongnya juga nih.
Iya, hewan malam, hewan malam.
Sumur ini memang energinya itu sangat kuat teman-teman.
Habang nagkakainan naman ang grupo ng kalalakihan na ito sa isang kainan na nasa gilid lamang ng kalye, matapos makakain ang mga ito, makalipas lamang ang ilang minuto, ay may kababalaghan at misteryong nangyari sa isa sa kanila. Makikita sa video ang kakaiba at nakakatakot na galaw ng lalaki na nalublob pa sa pusali o kanal ng drainage. Panoorin ninyong mabuti. Makikita sa video ang misteryoso at kakaibang ikinikilos ng lalaki matapos magsikainan ang mga ito sa kainan na nasa gilid lamang ng kalsada. Makalipas lamang ang halos kalahating oras, ay nagsimula na itong mangingisay at nagpapaikot-ikot sa maitim na tubig na puno ng mga basura. Ang lalaki ay tila ba kumakahol na parang aso o wolf. Kinakausap ito ng mga taong nakapaligid sa kanya kung ano ang nangyayari, subalit hindi ito nagre-respond at tanging tunog ng alulong at kahol lamang ng aso ang maririnig buhat sa lalaki. Itinuturo din ng lalaki ang isang aso na malapit lamang sa kanya. Hinihinala ng mga taga rito na isinumpa ito ng isang espiritu ng hayop o di kaya ay ng isang aswang o demonyo. Isang gabi naman habang masama ang panahon, si Brian, isang residente ng Texas ng bansang Amerika, ay bigla na lamang nakarinig ng misteryosong ingay.
There's a sound screaming. It's like a scream. It's so freaking loud, and it's coming from up in the air, like up there. It's been going on now. What is that?
Ayon sa mga nakarinig, ang ingay o tunog ay tila ba isang nakakakilabot na sigaw na nagmumula sa kalangitan.
There's some type of weather coming.
That is so loud.
Matapos naman mag-viral ang nasabing video, dito ay may nagbigay ng isang logical na explanation kung saan sinasabing nanggaling ang misteryosong sigaw na ito. Ayon sa ilang nagpaliwanag, isang science lab na malapit lamang sa lugar ang nag-release ng high-pressure steam mula sa air vent na nasa ituktok ng medical diagnostic lab. Makikita din sa isang video na nakapost online, ang isang usok o steam na nilabas ng air vent kaya naman nakalikha ito ng tila ba sigaw ng isang tao.
Kahit pa man sinasabing may malinaw na paliwanag sa pangyayaring ito, ang ganitong pangyayari ay hindi lamang una subalit maraming pangyayari ang naitala at nag-viral sa internet. Ang nasabing ingay na kanilang nai-record ay nagmumula sa kalangitan. Ang sumunod namang video na ito ay nakuhanan ni Dylan James ng isang gabi ilang taon na ang nakakalipas. Maririnig sa video ang nakakatakot at nakakakilabot na tunog na nagmumula sa kalangitan. Ang tunog ay maihahalintulad sa isang sci-fi movie noong 2005 na may pamagat na War of the Worlds. Kayo, ano naman ang inyong gagawin kung nakarinig kayo ng ganitong tunog ng 10 oras ng gabi?
This is crazy. See, the closer you get, the louder it gets. You hear it? You hear that?
Ang Facebook username naman na si John Bernal ay nakuhanan at nai-record ang nakakakilabot na sigaw ng isang babae ng 10 oras ng gabi na malapit lamang sa isang eskwelahan ng Corpus Christi, Texas. Dito ay sinubukan ni John na maglakad sa paligid upang hanapin ang pinagmumula ng sigaw ng babae subalit hindi nito nakita ang babaeng sumisigaw. Samantala sa bansang India naman, isang misteryoso at nakakakilabot na tunog na nagmumula sa kalangitan ang nai-record na pinaniniwalaang senyales ito ng katapusan na ng mundo. Pakinggan ninyong mabuti ang nakakakilabot na tunog na kanilang nai-record.
Oh my God.
Kayo, ano sa palagay ninyo kung saan nagmumula ang tunog na ito mula sa kalangitan? Isa nga ba itong supernatural o may tamang explanation ang pinagmumula ng tunog na ito? O di kaya ay talagang senyales nga ito na malapit na ang katapusan ng Si Rainy Strelfa, isang 28 years old na accountant, ay nakuhanan ng kanyang kamera ang pinaniniwalaang isang kamay ng isang multo. Ang nasabing larawan ay nakuhanan habang nagpa-picture ang magkakaibigan at miyembro ng kanyang pamilya habang ang mga ito ay nagpipiknik sa Dovestones Reservoir na matatagpuan sa Manchester, UK. Noong una ay hindi nila napansin ang nasabing kamay. Subalit makalipas ang ilang taon, dito lang nila napagtanto na ang nasabing kamay ay hindi nabibilang sa sinumang tao na nasa larawan. Dito rin nila nalaman na walang ibang tao sa kanilang kasama ang pumwesto sa likuran ng mga nakasama sa litrato. Upang makahanap ng sagot sa kanyang katanungan, ay napagdesisyonan niya itong i-post sa kanyang social media account. Matapos naman itong mag-viral ay agad itong inulan ng samot-saring opinyon at espekulasyon. May mga medium din ang nagsasabi na ang nakitang kamay ay isang kamay ng bata na konektado sa kanyang ama. Ang mga paranormal investigators ay naniniwala na ang misteryosong kamay na ito ay maaaring nabibilang sa isa sa namayapang miyembro ng kanilang pamilya. Dito ay napagtanto ni Rainis na ang kamay na ito ay marahil ang kanyang namayapang partner na namatay isang taon pa lamang ang nakakalipas ng kinuhanan ng picture na ito. Makikita rin na ang kamay ay nasa likod lamang ng lalaki na nasa gitna ng larawan. Ang mas nakakatakot at nakakadagdag pa sa misteryo sa nasabing litrato ay ang malagim at dark history na nangyaring insidente sa lugar na ito. Dito ay napag-alaman din nila na maraming natagpuang bangkay sa nasabing lugar, kabilang na dito ang isang bangkay ng babae na natagpuan mismo sa lugar kung saan sila nagpakuha ng litrato. Naniniwala naman ang uploader na ang nakuhanan kamay sa picture ay mensahe lamang ng koneksyon ng ibang dimension sa ating mundo. Itinuturing at pinaniniwalaan din ni Rainis na isa itong paranormal at supernatural na ebidensya. Ang magkaibigan namang ito mula sa bansang Indonesia, habang dumaan sa isang shortcut na daan subalit makipot at madilim, ay bigla na lamang may nakitang kakaibang nilalang na nasa gilid lamang ng kalsada. Pagmasdan ninyong mabuti.
Nah, misal sampean dadi supir ambulan ngono ya apa iki? Kirim jenazah nang Bojonegoro, dalane koyo ngene. Alas-alas tok lho, ya Allah. Astagfirullahaladzim, apa iku? Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Ya Allah, ya Allah, apa iku?
Makikita sa video ang isang bangkay na nakabalot ng puti na tela mula sa gilid ng madilim na kalsada. Dala ng kanilang takot ay napadasal na lamang ang mga ito sa loob ng kanilang sasakyan. Hinihinala nila na isa itong aswang o multo na pokang mula sa bansang Indonesia.
Negara dalane koyo ngene. Alas-alas tok lho ya Allah. Astagfirullahaladzim, apa iku? Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Ya Allah.
Maraming salamat sa panunood, hanggang sa muli nating kwentuhan.